Mga kaisda, ilang beses nga ba talaga dapat tayo nag-water change ng ating mga betta fish? Ayan, simple lang mga kaisda, no? Mostly, ang pinakaginagawa natin is laging twice a week. Pero depende yan sa inyo mga kaisda kasi titignan nyo rin yung water condition ng inyong mga betta fish. Kung hindi naman siya ganun kadumi mga kaisda, pwede nyo naman silang gawin na once a week. Basta siguraduhin lang natin na sa isang linggo ay nalilinisan natin sila para maiwasan natin yung pagkadedo nila. Ayan, basically yung iba nating mga kaisda, no, hindi rin sila nagpapalit ng 100% na water change. So, ang strategy kasi dyan mga kaisda, dapat nagpapatira ka na at least 20% of the water para naman hindi natin sila ma-water shock. On my case, lagi ako nagpapalit mga kaisda ng once a week lang kasi nga sobrang busy din tayo sa work and then hindi naman ganun kadumi yung mga tubig ng aking mga betta fish. Kaya pinapalitan ko sila ng once a week. And then of course, pag gagawin natin na magpapalit, lagi dapat tayo naka-ready ng stock water. Kasi yan talaga yung pinakaisa sa mga crucial na kailangan natin gawin as betta keepers, no? Lagi talaga tayong dapat merong nakapondo na water kasi ang mga betta fish, hindi sila po pwede dun sa galing sa gripo talaga na as in kakakuha lang kasi may chlorine pa yun mga kaisda. Kaya kinakailangan natin iwasan na gumamit ng mga fresh talaga ng galing sa gripo natin. Kailangan talaga ay nakapondo na tayo ng water. So pwedeng-pwede kayo mag-water change. Tignan nyo lang yung water conditions ng inyong mga betta fish. Kung kinakailangan na twice a week sila, linisan nyo mga kaisda ng twice a week. And then kung once a week, pwede pa, pwede yun mga kaisda.